gusto ko po mabuhay. Maswerte po ako. Nakapunta po ako dito sa Singapore. Pero lagi po ako nag-guilty. Kasi kayo ko ako lang meron. Hindi ako papayag, ako lang meron. Pag nabuhay pa ako ng araw, pipilit ko idala yung bilis na to sa ating bansa. Ay no, malabo naman yan. Ay no, malaking chance mamamatay naman ako. Malay na, may iba gumaya sa So, ma-inspired. Uno. Mm. Please. Let us unite. Let us unite. Please. Please. Tama na ako. Magandang araw po, kaibigan. Dok Willy po to. Ah, uh, kwento ko lang po sa inyo nangyari ngayon sa akin. Anong araw na ngayon? September 11, Wednesday. September 11, 9 p.m. Kaninang umaga, nabigyan po ako ng isa pang chemotherapy. Ang pangalan po niya ay Avastin. Maganda po siya. At trabaho po niya ay uh, pinapaliit niya yung blood supply ng cancer. Yung 16 cm sarcoma na nasa tiyan ko. So parang ginugutom nila yung sarcoma. So ang problema lang, may side effect yung gamot. Kanina, nag-tie ako. Masakit ang ulo, tigis. Pero ang problema yung fever. Umabot mga 38.5. Pero grabe po yung chills. Yung chills kasi, parang, parang katapusan mo na yung chills apat na blanket na shirts pa rin. Isa din nangyari sa akin, nag-umpisa po ako as 75 kilos. Ngayon ay palagay ko 66 kilos na lang ako. Kasi puro extra vascular space of water. Ibig sabihin, yung tubig wala sa loob ng blood vessel, sa paa, nasa hita, yung blast. So, kahapon, apat na litrong tubig na nilabas ko. Ngayon, tatong litro. Bawas na manas ko dito. Bawas na manas ko sa tiyan. Maliit na yung buhol. Bawas na yung manas ko sa hita, sa paa. Ngayon, ang manas ko na lang nasa paa at ankle. Ang problema pala, pag tinanggal mo lahat ng manas, tira na lang sa'yo buto't balat sa pagbusot balat ka sobrang lamig sobrang lamig bakit yung yan ang gusto ko po mabuhay maswerte po ako nakapunta po ako dito sa Singapore pero lagi po ako nagigilty kasi ayoko ako lang meron hindi ako papayag ako lang meron isang ko palang sa bilis ng gamutan nila ang bilis speed, ang coordination, ang bilis grabe sa araw, pipilit ko idala yung bilis na to sa ating bansa, pero hindi daw magdalit hindi daw makukuha ng isang taon limang taon, sapang taon haabutin daw tayo ng 50 taon 50 years, hindi ko bakit 50 years? kasi daw dapat magumpisa sa baby Baby pa lang papagalingin mo na, baby pa lang malusog na, 5 year old, libre na pagkain, bako na Grade school, high school, dapat lahat libre College, lahat libre Para pag libre lahat, makakakuha tayo sa one Palagay natin, 50 million nag-aaral na libre, ano kayong genius? Tapos yung pinakamagaling yung sa 50 million natin na nag-aaral, papadala ng gobyerno libre. Libre sa Stanford, sa New York. Ibig sabihin yung mga genius nila, papadala dito, papadala doon, different hat. Pag libre na sa lahat, pagbalik nito, genius na sila. Ba't sila genius? Kasi nga, bata pa, kompleto nutrisyon, walang bulat. Magaling mga aral, hindi bagsak sa mat, hindi bagsak sa sayang, libre lang. Yun ang ginawa ng Singapore. 50 years, kaya nagsasabi mong si Singapore tayo, kalapuhan. Pwede tayo mag-Singapore, o bisa tayo sa zero. Start natin. Gusto mo ako mag-start? Pag nabuhay pa ako, i-start ko. Promise ko. Pero malabo na ako ang kalabang ko matinding sarcoma ang chance ko siguro mabuhay baka 10% na. pero promise ko pag itong 16 cm buko lumit tulungan nyo ako Ay know malabo naman yan I know may malaking chance mamamatay naman ako malay na may iba gumaya sa akin ma-inspired Miracle hmm. to. Pag kumaling ako mayroon kayo. Pagdasal niyo po ako para mabuhay. Pero kung ayaw niyo na, okay lang naman, alis na ako. Kasi sa araw nakikita ko nakikita ko na yung nanay ko binubuhay na ako. Pero tandaan niyo po, mahal mo, mahal ko kayo. Nakuha ko ito para sa yo. Dito ako. Ano, Ate? Wala akong kasalanan yung isa. Ito ako ng buhay. May ako dito ng nangyay. I choose to serve the Philippines. So, hanggang ako kung hanggang mamatay lang, Malalaman ko kung may laban ako baka December, January 2025. Di ba sabi Filipino we're dying for? Di ba ang mamatay na dahil safe? I love you all. Thank you all. God bless you all. Wala akong titirahin kay sino politiko. Okay ako kay BBF Hi po President Okay ako sa mga Duterte How are you? Sen Bongo Sir Bisho Ay Bisho Hi to Aymo Marco. Hi to Bama King Hi to Chair Diopto Para akong amo Please, let us unite Let us unite Please Please, tangan ako -tang. God bless you. I love you. Thank you. Sa bashers, no problem. Bash mo ako tulungan. Kita. Bash mo ako tulungan. God bless you.